Extra challenge! Ito ay susubok sa kakayahan kung gaano kalayo ang tatalunin. <laughs> Ito yung, ito yung sinasabi na extra challenge. Dito sa part na to, malalim. Hello guys! Welcome to my vlog at welcome dito sa Amboy River. Dahil sa ngayon ay nagsiselebrate ako ng seventeen thousand subscribers sa panibagong view ng ilog. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta sa aking mga vlog. Kay Mister Andrew Anderson ng North Carolina, U S A, kay Manny Ortega ng Estados Unidos, at kay Mister D J Men ng taga Morocco. At thank you, thank you so much sa aking kaibigan na nag-encourage na mag-vlog sa akin, Sis Irene Albertson ng Oregon, U S A. Thank you, thank you so much and happy, happy seventeen thousand subscribers. Sa ngayon ay mag-adventure tayo dito sa Amboy River. So, kailangan ko pumunta dun sa taas. Okay, let's go! Okay, akyat na tayo dito. <laughs> Isa itong pinaka-challenge at pinaka-adventure. So, nung bata pa ako nakapunta dito, tapos ngayon lang ako, ngayon lang ulit nakabalik. Akyat tayo dito. Okay, ito ay puno ng akasya na yung mga ugat niya ay nagsisipaglakihan. <laughs> Ako lang yung hindi lumalaki. Okay, let's go! Go for the challenge! <laughs> Okay, so andito na tayo sa pinaka-exciting na parte. <laughs> Andito na tayo sa taas. Okay, so bago ako tumalon ay aakyat muna tayo dito para mag-adventure dito sa mga nagsisipaglakihang mga ugat ng puno ng akasya. Wow! Woo! Yeah. Check. Baka wala naman tutukwa na ahas dito. Okay, check. <laughs> Ang sarap, ang sarap mag-adventure dito. Okay. Woo!
Happy seventeen thousand subscribers! Thank you so much! Well, uh, hindi ko akalain na aabot ako sa ganon. So dati, yung pinapangarap ko lang ay maabot lang yung requirements ni YouTube at ma-monetize. Pero unexpected na umabot ako sa seventeen thousand subscribers dahil sa inyo. Kaya thank you, thank you so much. Okay, baba na tayo para sa Go for the Challenge. <laughs> Ay, okay. Careful, careful. <laughs> Okay. So, dito tayo. Hindi ko lang maabot yun. Sinadya talaga na ilagay dyan para bagay. Pero hindi ko maabot. Okay. Ah, dito tayo. <laughs> Congratulations sa aking YouTube channel. Go for the challenge. Talon, talon challenge. <laughs> Okay. Ito na talaga. Ready na. One, two, three. One, two, three, go! Successful! Kahit dito banda sa gilid, malalim pa rin. Ayun oh. Gaano pa kaya kung andoon na sa gitna? Hindi ko lang talaga ano kasi parang hindi ako makapag-focus dahil baka may ahas nga. <laughs> Okay. Okay, balik tayo doon. So, tanggalin natin yung headband. <laughs> Okay, go for the challenge to. So, nabubulabog ko yung mga ano dito. <laughs> Okay. So, akyat.
Okay? Dapat pala, masungkit ko yun para makapagbaging. Oh. <laughs> Tapos ang iksi. <laughs> Hindi abot. <laughs> Dapat may panungkit. Ito pa. Oh. Okay. <laughs> Ang sarap dito. Yun. Malalim talaga yun dito. Okay. Go for the challenge. <laughs> Masyadong, masyadong malayo.